Okay.
Nasa kaya yung mga pang ano niya, yung ibang mga medyas tsaka paa, pampaa?
Aba na yung nilabhan mo na. Ikaw naglaba lahat eh.
Marami ba yun nga sa labahin?
Nanay, nagtataas mo.
Gumagano. Nagugulat siya.
Reflex lang yan.
Nagugulat. Nagugulat siya. Si John Paul.
John Paul Ate Deb.
Si PJ.
No, PJ, tas John Paul.
Kain na tayo, kain na tayo. Kain kumain. Ah, eh, eh.
Ulam ba na?
Mitch, eto pala ang nandito yung mga gamit. Tuwa si Ryan, nagkagulo na sa baby. Bay na? Ang iingay.
Si Goring yan, si Goring.
Jampong daw ang pangalan ah.
Kanton naman daw ah.
Pansit Canton? <laughs> Ay, nako, nagkakagulo. Parang
Sabi ko kay Shiloh, Shiloh Bulalo, si Ate Reg Gabi, si Ate Reg.
Nagkakagulo sa bagong baby. Saya.
Yan, naiyak na.
Kakalabas lang namin ng ospital. Ah, nagkakagulo sila, natutuwa. Ang mga bata. Order na kami ng pansit. Nagkakagulo dito, kala mo may bagong artista dumating. Kaya tuwang-tuwa sa bagong miyembro ng pamilya. O, ayan, kumain kami. Pansit. Ayan, o. Ayan, may gising-gising kami, may chicken, may pansit canton paborito ni Tatay, ni Stephanie. <laughs> Tara, kain na tayo, kain na!
Ay, bakit parehas? Ito nasa ito may seafood.
Ha?
Ito wala seafood. Ito may seafood.
Ah, okay. Tara, kain na tayo, guys. Jer, ayun, ano, nasa si Quincy. Ayun yung pansit, ah, nabigay na. Welcome! Pa-welcome sa bagong miyembro ng pamilya. Nagkakagulo mga bata dito. Raya! Naghihilo si Raya. Raya! Halika na. Kakain may pansit, halika na. Naku, nagsusumpong.
Ikot
Kakali ka na!
Kain na kayo.
Sige na, lamesa na. Halika mo, tayo kakain muna. Raya, halika, kakain muna tayo.
Hi. Natawag si tatay.
Ay, pala si Nanong. Wala ko, walang bantay. Kain na tayo, halika kayo.
Oh, mama, si Rhea na lang.
Raya, halika, kakain na.
Kain na.
Halika na, anak. Sige.
Mapapasa! Konti lang talaga.
Mama, kaninong gamot yung hawak ni Raya?
Raya, halika na, kakain ng pansit, dali.
Umiikot?
Bantayan ka.
Abay, ewan ko lang.
Ano, babantayan?
Raya, halika.
Tia, makikikapitan, Tia Be.
Dito yung 1 year old Jay.
Kain na, kain na.
Kain ka, anak? Kakain ka pansit, anak?
Kakain na pansit.
Pansit, tsinelas.
Dahan-dahan ka pati ng akala ko na eh. Huwag kang manik-manaog yan ah.
Pagdala mo na ng ano, papunta mo na lang kaya.
Umakit ka na kasi sa ano na.
Ay na. Bukas na baba.
Sa hapon na.
Hindi pa nakain eh.
Padala ka na lang ng pagkain dyan.
May sepon.
Kain na, kain na.
Hi, kakain na.
Sarap.
Ina, oh, ano nang nangyari?
Sa Deb.
Nag-ano pa? Nasa CR ata. Eh, Clark, halika na, kakain na, oh, anak. Halika na, Clark, oh. Carl, ikaw na.
Kaya mga
Ah, naiyak na si baby. Naku, naku, naiyak na bunso. Oo, si baby.
Ano ba kasi?
Iya, kain na kayo.
Natawag ka ni Roy ate. Si Roy.
Eh, daw, kain.
Si Roy.
Ay, sorry.
Johnson. Nandyan? Ay,
Pansit ah, mga pakapansit.
Kaya yata kumain kila Kate.
Pansit.
Yata si Kaya nga, may usapan nga kami. Ay, sabi ko, kinakain.
Bakit?
Pumunta na, bumalik
Ako na, Clark, ako na, ako na. Mga paka, pansit, J-Lo.
Wala na ba kalamansi na?
Nay, meron pa dyan sa plastic.
Saan?
Nasa lamesa.
Jello, kain!
Kumain ka ba eh?
Ha?
Kumain ka ito, mapaka ng pansit eh. Ano?
Ano Ay, nako, ito delikado dito eh.
Ate natin Tinitingnan yung baby. Nandiyan ka. Ah, anak ka. Oo, nandiyan na si baby.
Kay Marlon.
Ang ingay kasi natin. Ang ingay kasi natin.
Sugat na agad.
Sugat na? Abo?
Agad. Kasi siguro yung first time na ano eh.
Mm-mm. Ah, baby ah. Naiyak si baby. Ganun ka din nung anak ko na muna. Gamot ni Clark.
May yan?
Vitamin.
Ay, madami.
Nihahalo sa galing lang sa
Ay, yun yung ano, yun yung nebulizer?
Hindi. Galing lang yun sa barangay.
Parehas lang yan.
Magkaiba.
Maupo, maupo.
Ito, alin ang seafood? Ito.
Ewan ko dyan, hindi ko matandaan. Kumain na ba yung mga tao sa inyo, kaka?
Ayoko ng seafood.
Dapat mo na kasi baby.
Alin ang seafood ito?
May ano to,
Ako na ito.
Baby oh. Clark.
Deb, kumakain ka na, na? Halika dito.
Kailan ikaw gusto mo?
Ang kinakain dapat natin, Debra, para mabilis, mga kalamay.
Sira.
Patawanin mo si ate.
Mabigat agad sa tiyan.
Busog agad.
Gago.
Tapos para mabilis gumaling niya, patawanin mo kaya.
Aba, oo, magpigil ka.
Tapos sa akin kay Tasi, ito ba? Pinatawag parehas yun. Oh.
Ano nangyari?
Galit na galit sa akin.
Nay, naalala mo si Adonis. Oh, yun. Puta, nagis na mukha ni Adonis, hindi ko malimutan.
Mapaglihi mo pa yun, walang ko. Yung nakakasabay namin ni Una nung ano, una nung asawa, tapos kambal pa yung ano.
Ba, tatay. Pinatawa ko na pinatawa ng mga yan. Tatay, ah, bubuka-buka yung aking ano, tahi, aba.
Nakakasabay ko sila, nagtambay dun sa may Santa Cruz, yung daanan ng wheelchair. Nakatambay kami, nagkaalisan kami ah.
Cellphone ni Tita Jaya.
Ba, medyo mga sa harapan namin, na dinaan yung patay ah.
Sino si Raya? Si Raya!
Ba't nabuhay? Hindi ko mabuhay.
Ano to ah?
Gising-gising ka, masarap daw to.
Gising-gising ano to?
Sobra ba?
Hindi, gising-gising to.
Baka inggan yan.
Ang gising-gising kuya. Gatayo.
Ayun ang in-order ko eh.
Hindi.
Sino si Raya?
Ang gata eh. Parang
Hindi, gising. Ano yun? Tapos may halok na si, ano, yung sigarilya.
Parang lechon.
Oo.
Yung ano, ginawa namin worksheet, kasunod yung poster, ano muna kami,
Sa akin, step sa akin yung nagpana, mat yan eh.
Sino yan?
Ba, tanong mo si kung sino nagturo sa'yo nakaraan, panay perfect ang sagot mo.
Sino yan? Sino yan?
Ang hirap ng mata.
Pogi!
Oh, galing ko sa mata, no?
Mama nga
Mama daw eh.
Hindi, si Mami din. Bago pa, pasama ko, no?
Hoy, bad ka.
Ay, bad ka.
Ay, bad ka!
Hindi na kayo nagaganyan ngayon.
Wala tatay kanina, ako pinagtitripan ni Raya apa.
Si Carlo ako.
Ay, tutulog ako, ginaganon ko. Nilalamot ang mukha ko.
Ginagawa ko, daddy.
Ako pinagtitripan.
Tita Mish, sabi na ako, pinakita ko sa kanya. Sabi niya,
Ano?
Okay yun. Okay kasi yun, J-Lo. Okay yun.
Nung inaiyaw ni Doc, di ka, kasi pag 13 pa ako sa OPD, inuna niya na ako.
Opo.
Di pagpasok ko doon, sa clinic.
Magaling kumain yung J-Lo.
Sinabi ko na
Uy, laman po yung bunganga mo, mabubulunan ka.
Gabi na,
1 cm pala. Pagtayo ko, tiya, pumutok ang panubigan. Nagkakayatan ako.
Sabi ko, Nay, sabi ko pa naman, naku, si Debra na talaga Ang sa sumpa sa mga CM.
Pumutok ang panubigan. Sabi, dapat Si Doc Villanueva.
Ay,
Gawa ng 1 cm pa lang eh.
1 cm pa lang, ay pumutok na agad. Kaya agapan sana.
Alas 3, pumasok ka, mamaya-maya lang, tumatawa na si Iya.
Tawag doon ng antibiotic eh.
Dati sila bata.
Tapos pangpalig, pagpa...
Ba't yung sa akin na pinabukasan ko?
Gelo, kakain ka pa.
Pampahila.
Maya. Doon, pinapatulog mo na ng ano.
Ay, nakakatatlo na, tiya.
Pinapatulog mo na doon. Nalagaw na ng mga nurse.
Clark!
Pagka ay eh, wala na, dry na, wala na tubig.
Balik na.
Ah!
Di bagat nung nandito ka pa eh.
Ba't yung mga gamot, ate, oh?
Nagtapon ka.
Tiraya! Nagtapon na ako ng konting tubig.
Oo.
Naomi,
Yung mga gamot, Naomi, itaas yan, itaas.
pati yung mga ano, ang dalaw ni Raya kayo, ha?
Pamangkin na pagkwentuhan namin ni Ate.
Uy! Sheila!
Sabi niya, parang wala na panahon ako, ate.
Ah, wala na si baby.
Pumunta na nga kami sa ospital. Sabi
Wala na si baby. Manood na. Bayan mo nga dyan. Ay, manood na. Ayun na, meron pa yun, oh, Clark. Kainin mo yun.
Well, ano, may tubig pa na pagtayo, pumutok. Yung second eye ina sa ER, wala na, dry na talaga.
Nako!
Aba, ay mabilis pa kita na
Wala
sa tahi. Ay, matagal na
Wala
Si Michelle nga, eh.
Eh, kasi
Nasa akin yung bata. Nasa akin yung bata, nasa operating pa si Michelle. Nasa akin yung bata,
Sumuka lang ako.
wala akong
Wala naman, parang ano talaga alam nila.
Ikaw pa.
Sabi, masusuka ka ano?
Takot din ako sa'yo.
Na nararamdaman ng anesthesiology na
2 linggo na tatay, nakaganito pa.
Uy, masakit talaga, Carl. Wala kasi ginawa, di ba patawa ng magpatawa?
Dami siya magkalan.
Gravy
nila, ang tamis.
Baka ano.
Ito ah.
Raya! Ate, sinusot yung salamin, no, may
Raya, mag-anak yan, may grado yan.
Lalabo mata mo.
Lalabo mata mo.
Pinapun sa akin, di agad ng nurse, hindi ko alam paano magawa.
Ayun nga. Naku po, ewan sa akin.
Nako, Kung alam yung manok, alam na iya.
Okay, manok laan ang Manok lang hinahawakan ko.
Oh, pagbaling ka pa, may tubig ka naman.
Tama na, Jello, ha. Huwag mo na pakainin.
Eh, pwede na mag-inom, pwede na mag-lechon.
Ano, sakit mo, bebe.
Nag-aano ng gatas, ha?
Hindi, may ano, ha? Parang may natanggal na balat.
Ako po talaga siya.
Nagawa ng gilagid ito.
Sobrang makadede siguro. Sobra siya makadede.